Pag-usapan natin na sinasabi ng abogada na nagnotaryo na hindi niya pirma yon.
Yung nakapangalan mismo mo doon, oo.
O sige, sabihin na natin na maring hindi niya pirma, no? Granting na hindi niya pirma.
Mm.
Ngayon, sino ang maglalagay doon sa, kasi yung notaryo sa bandang baba, merong nakalagay doon, doc number, page number,
Oho. Opo.
Yes.
book number, series of 2025.
Oho.
Paano niya makikita yung notarial register ng abogadong nagnotarya? Makikita mo niya anong doc number may ilalagay niya, anong number? Yung page number ng notaryo, alam niya?
May papakita ba siya sa TV direct? Kasi meron ano yan, lumabas sa social media eh.
Ilabas niyo yung pinakahuli para malaman natin ang pinag-uusapan natin.
Oh, para ma-explain natin. Oh, direct, ipakilabas nyo. Kasi nasa social media naman, ano, no? Oh, andun yung mga, para nang sa ganun ay,
Oo, yung notaryo, oo.
Para malaman ng mga kababayan natin kung ano yung binabanggit natin.
Kung ano yung pinag-uusapan
opo, opo, oo.
Hindi ba doon sa left side ng dokumento, yung pinakahuli,
natin.
Mm.
napipirma ron yung notaryo,
Oo, may
Opo.
merong doc number, page
oo.
Yes.
number, book number, series of yung year.
Opo. Yes.
Naka-stamp pad pa yun, eh,
Oo.
Oho.
oo.
Oh. Di yun, ano?
Sige po, hinahanap daw po, Sen.
Pagkatapos, yung sinasabi niya, yung notarial details niya, hindi raw siya yon.
Oo. Opo.
Ibig sabihin, si Guteza, siya, kinuha niya yung stamp na yon, itinatak niya doon sa mismong lugar na kung saan siya magnonotaryo, saan niya
Oo.
Yun.
kukunin niyo kung hindi bibigay sa kanya?
Oho.
O, pagkatapos yung dry seal.
Yes.
Yes, isa pa yon.
So ibig sabihin, si Guteza pumasok sa kanilang opisina, siyang naglagay ng dry seal.
Kung yun ang pagbabatay natin batay sa kwento nila.
Paano magagawa nung Guteza?
Nung Guteza. Oho.
So, ibig sabihin, sila rin ang gumawa nun. Ngayon, kung sino man yung pumirma doon at hindi nga siya, pananagutan ng ano yun, pananagutan ng abogado yun.
Yung nakapirma.
Oho.
Mhm.